Di ba pala lumabas yung misa yan, Jai?
Hindi pa tapos na.
Hindi pa tapos, pero may lumalabas na. Ibaba na lang kita doon, hintayin mo lang si Mami Bandarian, no? Marami pa kayong bibilin, Jai? Ha? Konti lang. Kape ko lang muna dito. Hintayin mo lang dyan, Jai, ne? Tapos, babalikan ko kayo dyan o sasamahan ko kayong magbibitbit ako. <laughs>
Ay, konti lang naman tayo.
Ah, sige, hintayin ko lang kayo doon sa ano, doon sa may poste ron, alam ni Mami yon, ne? Okay. Morning po sa inyo lahat. Kumusta po kayo mga katatay? Yun po eh, araw ng linggo, araw po ng mga nanay. So gusto ko munang batiin yung ating mga putihin at saka magagandang mga nanay, mga masisipag at mapagtiyaga na mga nanay na nagsisikap at nag-aaruga sa atin sa araw-araw. Binabati ko po kayo at maligayang araw po ng mga nanay. So ngayon nandito po ako sa ano, tabi ng kalsada, hinihintay ko yung si Mrs. at saka yung manugang ko si Jai. Napalengke sila, ako eh taga-service. Galing na ako doon kanina sa palengke kaya maraming tao, hindi ko sila nakita. So nagbalik na lang ako dito. Pero sabi ko naman kanina, dito lang ako punta kasi nga matraffic doon sa banda ron sa may tapat ng palengke. Hindi rin ako makakapagparada ron, so dito na ako pumarada. Una-una nga safety rito, may poste, tsaka medyo may lilim na konti. Saka doon kasi yung mga traffic enforcer naninita eh, kaya so dito na kaya ako nagparada. So hintay-hintay muna natin sila. Ito na yung mga hinihintay ko. Ayan, oh, dumating na.
Hindi kaya pa sana kang bet. Sana ka kay tao, eh. Muli na ako.
Ako rin, Pure Gold.
Wa, Pure Gold na. Kambe, punta lang tayo nang ito.
Sanjay, tingin ka rito. Tingin, no, tingin ka rito. Ayan, oh, good morning, good morning. Oh, na-miss mo kami, ne. Oh, ne. Na-miss mo kami. <laughs>
Ba, ba, ba.
Peekaboo!
Palit ko muna ng damit.
Amis na kami eh, wala yun eh. Oo, Kenny, Alston Jace.
Halson Jace!
Sa isang plastic, tatlong diaper.
<laughs> Ate Ding, hoy! Hoy! <laughs>
Halson Jace!
Malimbuko na yan, Chon eh.
Nakalimutan ko, Philippines.
Kasi maglundag-lundag eh. Pero ito yung driving mode din yun eh, Ben eh. Yung driving mode. Dapat dito driving mode eh, potang kaya. Front cam na pala. Atin yung front cam, atin yung kaya. Kasi lang din, itang king mako lang din, pakayarap ya. Ini subukan ko na naman, hindi maka-front ang team. Kaya itang magagalgal yung anti yan. Pabengke, nung kaya. May stabilize siya. Ano, ang aking may gagalgal na eh. Naglakad na rin siya eh. Wala may tapos yung pag kinakat niya eh. Sabi ko, dahil na marami kayong bibili na ako. Punta ko kayo mami ni mami dyan. Hindi tayo, konti lang, ano. Ay, naiinit ko kita ka na rin si Magnus. Ako dyan lang pag exercise na katawan. O, mapali. At saka ito rin pwede punta ka traffic.
Karakal na saliwan. Happy Mother's Day! Spicy pagka. Pare! Sige po, papunta tayo. Kanina yung kamyas. Pati itong kamyas na kuha niya yung katao, katao niya yung katao. Ito natin. Ito, ito. Gusto ko na sasali yung kapit na pamon. Agad magigisan. Pero ano sasalihan ng dito? Okay. Bali, nag-return kami ng ano, ng item dyan sa J&T. Yung in-order kasi na ano, na upuan, swivel chair, medyo mali yung isa. Hindi nagma-match yung mga butas yata sa ano, sa lagayan ng tornilyo. So, sinuli namin. Pero yung isa okay, bali dalawa yung in-order nila eh. So yan, sinuli na namin dyan sa may J&T. Okay nya, be? Okay, thank you.
Mama, mama, love you. Mama, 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 love you. Mama, mama, I love you. Mama, mama, love you.